Good day mga lodi koy. Mapagpalang araw po mga lodi. For today's video mga lodi koy, wala lang galawan ng mga tricycle mga lodi koy. Ayan o, hina lang biyahe mga lodi koy. Pero meron akong naisip na paraan para yumaman ngayong araw na to. Magbebenta tayo ng kalakal.
Sana all.
Doon ako yayaman. Kaya mga lodi koy, samahan nyo ako. Tara, let's go! Boom! At eto na nga mga lodi koy, tingnan nyo mga lodi ang aking kalakal mga lodi koy. Konti lang yan mga lodi koy, pero pwede na yan. At may pabigat-bigat lang mga lodi. Hina kasi ng biyahe mga lodi koy, kaya tara, pagsama-samahin ang pare-pareho. Ano mga lodi, tara, benta na tayo ng kalakal. Let's go! Ano? Doon, to the moon! <laughs> Mga kalakal tayo mga lodi koy. Ayan o. Tayo itong batang to, bibenta, ano, bibenta na kita. Ha, ayaw mo? Okay mga lodi. Hindi na biyahe. Mga kailangan dumiskarte. Wala pang laman. Kaya, hawakan mo ha. Hawakan mo yan ha. Tara, let's go mga lodi koy. Mga lodi koy. Kalakal. Nakalakal boy. Ano, bebenta na kita ha. <laughs> Kaya tayo rito. Ito mga lodi, pag kailangan ko ng bakal, dito ako pupunta. Yung mga bakal na maliliit, dito ako bumibili. At eto na nga mga lodi ko ay, binigyan na sa akin ni Kuya yung isahan mga lodi kung nakailang kilo ko. At syempre, ito, nilalagay ko to ng magic balde mga lodi ko ay. Ayan no, aangat yan mga lodi ko ay. Magic, magic, aangat ka. Magic, magic. Ah, bumaba ka. Uy, ayan na. Uy, may one hundred din.
At eto na nga mga lodi ko ay, ang the moment of truth mga lodi. Eto na kinita ko sa kalakal ko mga lodi ko ay, okay na okay na to mga lodi. Pagbigat-bigat lang mga lodi ko ay.
Okay na. Mga lodi ko ay, ano, one twenty-two. Okay. Mga lodi ko ay, one twenty-two. Pambiling bigat mga lodi, kaya tara, uwi na. Ayun na. Pati butong, kakalakala na. Okay.
Uwian na mga lodi ko ay. At eto naman ang aking apo mga lodi, ang batang makulit.
Hmm, may nakata mo, na. Okay mga lodi, hanggang dito na lang.
Ah.
Bye-bye.